Hello, hello. Hmm, yung nabaha dito. Ubos talaga yung aking tanim na kamote. Yan. Basta ano, pati yung papaya, nagkanda tumba. Yan. Dahil sa baha. Ayan. Patay. Lo. Naging ano na tong aking ano, saging. Ayan. Naputol. Wala na to. Ano na kaya to? So, natumba. Naputol talaga. Yan na. So, tanggalin ko na lang ito dito. Kasi wala na. Wala na talaga to. So, ayan. Kuhanin ko muna itong katawan. Ayan, natagpas na. Dito na yung saging. Paano to? Eh, murang-mura pa. Mura pa ito. Hindi ko alam kung anong gagawin. Maganda siguro ito sa pakro. <laughs> Ay! Ayan. Laking buwig pa naman. Sas, hindi ko nga kaya ito buhatin hanggang doon. Kasi sobrang bigat. Mm. Bigling. Yan, bali ang katawan. So, wala na. Hanggang doon na lang siya. Hindi pa naman siya ganun kagulang. Sayang. Pero ayan na siya eh. Ang ganda ng gabi eh. Hmm. Sarap nito gataan. Alam nyo guys, yung gabi, halimbawa, uh, yung babalot nyo ito sa uh, ano, gabi na hiniwa at yung baboy at saka isda. Tapos lagyan nyo ng gata, at saka sibuyas at ano, sili. Ang sarap nito guys.
Lutong Bicol. Tapos, ibabalot nyo at iluluto nyo ulit sa gata. Sobrang sarap nito. Kaso lang, hindi talaga na ako pwede. Ito. Yan. Hindi na ako, hindi ako ngayon nakaka-harvest kasi wala tayong pagdi-deliveran. So, yan lang. Masarap, magandang ano, kaso hindi talaga ako pwede eh. Allergy ako niyan. Hindi tayo naka-deliver dun sa ano kasi wala si Ate Susan yung ating, ating suki. Yan. So, yan lang po ang ating uh, premiere. Nagtagpas ako nito, nabali eh. So, dalhin ko na to sa loob. So, ayan na siya. Ayan. Hiningal din ako. Ay! Ay! Buhay farmer. So, salamat po sa inyo and thank you. Bye-bye!